Isa ito sa mga pinakaimportanteng tanong na dapat mong masagot. Sapat na ba ang pananampalataya lang para maligtas? Hindi na ba kailangan ng paggawa ng mabuti? Hindi na ba kailangan ng pagsunod kay Kristo? Ano sa palagay mo? Tama ba ito o mali? Sabi sa Ephesians 2:8-9, "Para sa grasya, ikaw ay napasa sa tiwala, at hindi ito sa sarili ninyo. Ito ay regalo ng Diyos, hindi sa gawa, upang walang magmungkahi." Oo, malinaw, we are saved by grace through faith. Hindi natin ito pinagtrabahuhan, regalo ito ng Diyos. Pero, anong uri ng faith ang tinutukoy dito? Sabi ni Jesus sa John 14:15, "If you love me, you will keep my commandments." Hindi sapat ang sabihin mong nananampalataya ka, dahil ang tunay na pananampalataya ay may kasamang pagsunod. Malinaw ang nakasulat sa Matthew 7:21. "Hindi lahat na nagsasabi sa akin, 'Lord, Lord,' ay sasali sa kaharian ng langit. Ngunit ang isang tao na nagtatatag ng kalooban ng aking Ama na nasa langit." Hindi sapat ang "Lord, Lord" kung hindi ka sumusunod sa kanyang kalooban. Hindi salita, kundi gawa ang sukatan. Malinaw din na nakasulat sa James 2:17, "Faith by itself, if it does not have works, is dead." At kahit ang mga demonyo ay naniniwala din, pero alam natin na hindi sila maliligtas. At yan ang nakasulat sa James 2:29. Yan ay dahil dead faith ang tawag ni Santiago sa ganitong uri ng paniniwala o pananampalataya na nakasulat sa James 2:29 at sa James 2:26. Now, kanino raw ibinibigay ang kaligtasan? Sabi sa Hebrews 5:9, "At nang siya'y magawang sakdal, siya'y naging pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan sa lahat ng mga nagsisunod sa Kanya." Malinaw na ang kaligtasan ay sa mga nagsisisunod sa Kanya, hindi sa mga nanampalataya o naniniwala lamang na siya ang tagapagligtas. Ngayon, gusto kitang tanungin, totoo ba ang pananampalataya mo? Sumusunod ka ba sa mga utos ni Kristo? May pagbabago ba sa buhay mo simula nang nanampalataya ka? Comment mo sa baba: "Nais kong magkaroon ng pananampalatayang may gawa at pagsunod." Tandaan, faith without works is dead. James chapter 2:26. Kung mahal natin si Jesus, susunod tayo sa Kanya.
If this message opened your eyes to the truth of God's Word, don't keep it to yourself. Like this video, share it with others, and subscribe to our channel for more Bible-based teachings that seek only to honor Christ and follow His truth. Let's grow together in faith, guided by the Word, not by tradition. God bless you.